So, meron lang akong naalala guys. Meron pala akong nilagay dito na isang taxidermy. Yung taxidermy ni Big Momma, dito ko nilagay. Ah, kwento ko mamaya kung bakit ko nilagay dyan. Silipin lang muna natin kung ano na nangyari sa kanya. Sana hindi siya inamag. Eh na. Nabuksan na. Ayun, si Big Momma. <laughs> Inamag na. Hala. Sayang, may mga konting molds na oh. Pero mawala pa siguro yun guys. Si Big Momma. So dito ko siya nilagay noon kasi nung bagong taxidermy siya, nangangamoy siya. Medyo mabaho. Siyempre fresh pa. Tapos dito ko siya nilagay para matuyo. <clears throat> Kasi medyo maaraw pa noon. Pero hindi ko siya may pwedeng iwan sa labas kasi baka biglang umulan. Mabasa naman siya pag biglang umulan. Baka makita ng kapitbahay kung ano, no. <laughs> Kung anong isipin nila. Weirdo sabihin nila sa akin. Mm. Sakit lang guys. Sa mga hindi nakakakilala kay Big Momma, siya ang aking Theraphosa blondi.
Solid guys, solid. Ramdam ko yung bawat hakbang niya, bawat steps niya. Grabe. Wow. Grabe, buti na lang di siya skittish, no?
Alaga ko to noon. Uh, sinubukan ko pa itong i-breed noon kay Kaido.
<laughs> Ayan, oo, oh, oh, bilisan mo daw, sabi ng female. Pumapayag pagulit yung kanyang <laughs> legs.
Namatay siya dahil sa dyskinetic syndrome. Parang nakangati ako ah. Yung dyskinetic syndrome, eh, yun yung sakit na naapektuhan yung nervous system ng mga tarantula. Hindi sila makakain. Meron na silang loss of coordination, jerky yung kanilang movements. Yung lakad niya noon eh parang lasing, lakad lasing ganun. Tapos bigla-bigla na lang natutumba. Tapos unti-unting manghihina hanggang sa hindi na kumain ng matagal na matagal na matagal na panahon hanggang sa tuloy nang mamatay. So yun, sinubukan ko siyang iligtas noon. Pero wala, talagang mahirap nang iligtas ang mga tarantula kapag nagkaroon na ng dyskinetic syndrome. So ayun, wala pa namang parang proper na scientific study tungkol sa dyskinetic syndrome sa mga tarantula eh. Susubukan natin siyang linisan ngayon. Wala akong maisip na paraan kung paano ko siya lilinisan, kung paano ko maalis itong mga nakakairitang molds. Kasalanan ko din naman guys eh. Nung nilabas ko siya noon, after siya mataxidermy, from time to time, chinecheck ko siya para maiwasang magka-mold sana. Pero ayun nga, nung may mga nangyari na dyan sa Pilipinas, kailangan kong umuwi. At nakalimutan ko na siya. Ilang buwan siyang nasa labas. Tapos ngayon eh, autumn na, papa-winter na. Tumaas na rin yung moisture sa likod. Ayan, nagka, nagkaroon na ng maraming molds.
Ang dami guys. So ayun, um, try natin siyang linisan. Ito yung naisip ko na paraan guys. Yan lang. Uh, vacuum, tapos yan. Brush. Try natin kung kaya. Medyo magiging maingay ito. Kaya pagpasensya nyo na. Gagamit ako ng vacuum para yung mga molds na lilipad, yung mga spores, eh mahigop na ng vacuum at hindi kumalat dito sa bahay. Dito ako sa baba, wala ako sa tarantula room. Saglit lang. Yun, malakas. So, ayan, pasensya na kung medyo magalaw ang camera, ha. I-blow ko muna yung mga i-blow ko muna yung mga molds na madaling maalis. Ay! Dumikit sa tiyan niya. Parang nalilinisan na guys, ano? Hindi pa masyadong kumapit yung mga molds. Buti na lang. Ayan. Medyo nabawasan na yung molds. So, ang gagamitin ko ngayon ay brush. Banat ulit guys. Yung mga urticating hairs siguro na iba ay malalagas dahil sa brush. Pero ganun talaga. Tsaka, hindi naman one hundred percent na maalis yung mga spores eh. Merong may iwan. Itong part na to talagang ayaw na maalis guys, oh. Naging kulay puti na. So, guys, eto na siya. <laughs> Malinis na siya pero hindi one hundred percent na malinis. So, ang gagawin ko dito eh, babalik-balikan ko siya siguro eh kahit once a week, twice a week ko siyang lilinisan ulit ng brush tsaka yung vacuum kasi may mga natira pa dito na nag-harden na, hindi pa naalis. Tapos yun nga, kung medyo may moisture dito sa paligid niya eh magbibuild up rin yung molds. Mas maayos siyang tingnan ngayon guys, oh, compared sa kanina nung kinuha natin siya mula sa likod. Mas maayos siyang tingnan ngayon. Big Mama ulit. Buhay ulit si Big Mama. Diba? Stick na taxidermy guys. Oh. Tapos hindi na siya maamoy syempre. May konting punit dito. So yan ang alaala ni Big Mama. Pang display. So yan. Ano sa tingin nyo guys? <laughs> So yun lang. Maraming salamat guys. Take it easy lang. At yun, chill lang tayo lagi. Dito sa Schizo-Pelma T V. Tapos itong mga brush guys, eh, lilinisan natin to. Babad natin sa hot soapy water. Tsaka ito, para kapag dinikit ko sa ibang pets, hindi mahahaluan, mahawaan ng Molds, spores yung mga madidikitan nila. So, ayun. Peace out.